Ah, luto tao ginagmay, maglunod na tog lamas. Mo na to ang bagong chip cook karon no. Si Shaggy.
Sagi, sagi na lang.
Sa gilid na lang ang buhok, mga kaidol.
Sagi.
Ay mo katingala nga wala jud ko sa video ha, kaya ako ting video.
Ah, grabe.
Okay, kayon sa kadali ang kuan, mga lods, lamas.
Okay.
Asis Premio ginagmay, mga kaidol, mo ni antig luto mo do. Ay lang mo sopa kay nay dadala nagtakid og kutsilyo sa kilid. Oh.
Ah, sige.
Luto na jud ato ang ginagmay, mga ka-lods.
Kana, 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 kana.
Hinahinay lang ang lods kay mga usik. Nangay pong yuta gamay. Ay mo katingala nga init ang panahon na. Klaro man gud ang adlaw sa kuan god. Nay adlaw ba yung siga.
Ngayog bahin.
Ay mo katingala nga daghan kay gipangluto karon, idol ha, kay Bro, mo na ito mga katropa karon nagluto kay kasal manggod.
Iya po na sabon, ya kanang
Kasal karon diri sa Purok 9 Lasang Kapungagan.
Hugasan na to ni.
Yo.
Sa sunod luto ni.